Maraming alikabok mga ka-idol. Ayan. Ayan mga ka-idol. Ayan. Guys, mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Diodoco Eugene TV, ang inyong lingkod. Sa ngayong araw na ito, ito naman ang video na i-share ko sa inyo mga ka-idol. At magbubunobon ako ngayon mga ka-idol, magbibinhi ng palay mga ka-idol. At dito ako ngayon sa pagbinhian ng palay. At ito ngayon ang gagamitin ko, kuliglig mga ka-idol. Dati gumagamit kami ng baka para pang pagbinhi. Pag nagbinhi kami mga ka-idol. Pero ngayon kuliglig yung gagamitin ko. At papalitan ko lang siya ng paddle mga ka-idol. Okay. Yeah. So ngayon mga ka-idol ay kukuha muna ako ng tukod. Dahil tutukudan ko yan dahil ako lang mag-isa. At para mapalit ko to yung paddle ng paddle na bakal mga ka-idol. Okay, saglit lang mga ka-idol. Ito na mga ka-idol at tukudan ko na. Kalaro. Yan. Testing ko na pakubkuban ito mga ka-idol yung lupa. Kasi ito yung pagbinian ko ng palay. Ito yung gagamitin ko yung paddle na ito na pangpakubkob ng lupa. Pag may tukod kasi mga ka-idol, hindi ito matatanggal kasi hindi ka mangangawit.
Yan, tapos na mga ka-idol. Ito naman. Yan mga ka-idol. At ngayon suyod naman. Ilagay ko yung suyod. Kaya naman mag-isa. Tapos na mga ka-idol. At pupunta na tayo dito ngayon sa ito na, tapos na. Yan dyan mga ka-idol, binaliktad ko yung paddle, oh. Ito na ngayon yung kalalabasan niyan. Oo. Grabing alikabok mga ka-idol. Ayan.
Ayan mga ka-idol. Dito ako ngayon magbibinhi ng palay. Ayan. Ang ginawa ko pagbaliktad ng lupa yung ano, ito yung paddle ng kuliglig. Kasi makubkuban niya rin mga ka-idol, oh. Ayan. Ayan mga ka-idol, ayan. Ayan. Okay mga Mga ka-idol, magsaboy na ako ng binhi. At dito ko siya umpisahan. Dito mga ka-idol. Para sa aming cropping to mga ka-idol.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you.
Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on, pull me into you. You give my life again. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do.
Yan, tapos na mga ka-idol. At patubigan ko siya para madaling tumubo. Okay, at hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat. Bye bye.